Kami sa merkado. Mm. Mm. Andito lang kami sa merkado. Mm. Yan. Nasaan yung isa? Yun, inubos pa niyang manok. Ayun siya. <laughs> Oh.
Maraming tao.
Naawa pa siya. <laughs> Bibilhin niya yan lahat. Kay Sabado, ay Linggo ngayon, oh. Yeah. Hello. Hello. Good morning. Prito na tayo, guys. Magprito lang ng isda ang ulam ko ngayon. Yan guys, maaga ang gising dahil may susunod naman na kasama dito sa bahay. Ito ang life sa O F W guys. Kaya maaga kang gumising dahil asikasuhin yung mga baon, baon ko. Tapos mamaya, Kaya, oh, mayroon din ako ng, nagisa din ako ng gulay. Yung may partner ba. Nagsaing ako ng kanin para mangbaon ko. Yun, masarap na siya guys. Oh, takam-takam ang gulay. Yun ang baon ko sa lunch namin. Lunch ko doon sa trabaho, doon sa salon. Di kasi hindi pwede doon. Baon lang. Yun, oh, prepare ko na sa baonan ko. Nilagyan ko na yung ano ko, baonan. At yun siya, oh. Tatapos na, nilagay ko agad sa ano, baunan ko guys. Para handa, kasi mamaya maliligo din pagkatapos lahat-lahat ng ginagawa ko. Yun, oh. At saka nagsalang din ako ng gatas. No, nilagay ko na lang yung sa baunan. Nilay, ipatong yung pritong isda dahil ayaw ko yung separate-separate na maraming ba- lagyanan ng baunan. Baka magbitbit ako ng katangka ng baunan. <laughs> Kailangan ko lang dalawa lang baunan ko. Mahirap eh. Mahirap yung damihan. At saka nag-prepare na ako sa ano ko, kape. Kasi sobrang lamig talaga dito guys, dito sa Morocco. Lagyan ko na mamaya takip. Igilid-gilid ko muna. Tsaka magkukunin ko yung kape ko. Magawa ko ako ng kape gatas. Yon, yung kape, coffee, para mainit ang katawan. Sikmura. Hindi lang masyado maramihin kasi mahirap nang maramihin ang kape. Ang damihan ko yung gatas. Lagyan ng kunting asukal, kunti lang. Kasi kailangan na maglilis less na tayo sa asukal. Kunting coffee. Less na talaga lahat ang kinaano ko guys. Hindi na madamihan nung simula ako nagka operahan. Ayun guys. At natapos na yun at mainit na, nililipat ko na sa cup ko. Ayun oh. Oh, yun ang gatas. Sarap. Takam-takam. So yummy. Ay. Ay, ay, ay. Tapos na. At saka, inaano ko na lahat. Ayun. May loaf bread ako na brown bread. Iniinit ko na yan. Hindi ko lang ipinakita. Oh, diba? Let's eat guys. Tara! Kape sa umaga. Kape-kape tayo. May ano ako dito. Cheese. White cheese. <laughs> Meron din akong bread. Brown bread.
Lahat ng mga ano, may less, less tayong kinakain ngayon. Oh, kape-kape, mainit pa sa umaga. Let's breakfast bago pumasok, bago magkarak-karak. Thank you for watching guys. Like and share. Subscribe din kayo dyan sa akin. Thank you.
Naabutan sa ulan. Naabutan kami sa ulan guys. Just tingnan niyo si ano dyan kasama ko. Lola. <laughs> Ang bulan mo po siya. Umulan. Ah. Kasi si Lola Pidang. Umulan. Umulan, bumagyo.
Isang araw, malapit ng sweldo.
Bukas yata. Ay, lamig.
Tara daw.
Uwi na. Ito guys, umuwi na kami. Ang lamig. Ano sila? Wednesday ngayon eh. Palitan ng uniform. Bukas iba na. Naglakad lang kami guys. Lakad pa uwi. Bye.